So mga kanter, binalikan ko itong spot na ito. Kasi nahuhulihan din ito ng kasili. Ito yung hitsura ng aking kawil. Kinagat pala siya ng kasili. Yan. Kinain siya ng kasili. Tapos, ito yung hitsura niya. Nakabuhol-buhol. Yan. Ayan, nakabuhol-buhol. Sayang. Pangpitong kawil ko ito mga kanter. Tapos yung pangwalo kong kawil ay may napansin din ako kanina kasi tiningnan ko na yun pagpunta ko doon sa iba kong kawil. Nadadaanan kasi ng tao yun. Kaya yun ang inuna kong tiningnan. May duda din ako mga kanter na nakahuli yun. Ito yung kawil ko na nasabi kong parang may nahuli ito mga kanter. So, kanina ay dito na ito nakalagay. Ayan, dito na ito nakalagay kanina. Diyan na ito nakalagay pag
Kasili ni.
Kasili gani, no.
Kasili ni. Tinai kasili ni. Wala kanong tinai man. Dili ni tinai. Murag dili tinai ba?
Kining diri sa baka.
Oo. Oo. Naka, agay mamatay na siya ba?
Sayang.
Sayang na kaka.
Karon pa ka? Pero unsa may duda nimo ani kasili no?
Kasili lagi na.
Na iyang kolor oh, kasili man gyud.
Kasili na sa kapan. Mga tinai na kuha. Lagi sa kwan ba?
Lagi diri sa baka.
Tulo na sa ano kapunto ba?
Sayang. Tapos na tayo sa ating pamamandaw ng ating mga kawil. Zero tayo mga kanter, wala tayong huli. Ito lang sana ang ating huli, pero bakas na lang mga kanter. Laman lang ng kasili ang ating nakuha. Ayan. Sigurado ako mga kanter na nahuli ito. Dahil itong kawil ko kanina ay nakapatong na sa bato. Sayang, hindi natin malaman kung sino ang nagkuha ng ating huli. Napakasayang.